Ayan, okay guys, so magpapalit tayo ng caliper ngayong araw. Ayan, ito replacement lang yan. So palitan natin ng ito, Nissin. Ayan, 25G. Ayan. Okay, let's go. Ang unang gawin dyan is bakasin natin to. Ayan. Tapos ito, yung kabilaan yan, itong nut. Ayan. Sa kabila. So ayan mga tol, so wala tayong preno, so we bleed natin to. So ito yung tip din para mabilis kayo mag-bleed. So nakaganyan lang siya. Itaas nyo yung, ayan, brake pump. Tapos hayaan lang tumulo dito sa may tip na to. Ayan. Hayaan lang tumulo dyan. Pero dapat wag nyo hayaan maubos dun yung langis sa may reservoir. Ayan. Patuloy natin kasi masigurado may mga hangin-hangin to. Hinangin to. Okay, kung ano, malalaman mo kung okay na yan, kung tuloy-tuloy na yung paglabas ng brake fluid dyan, tapos wala na lumalabas na hangin at saka parang bumubula. Okay na yan guys. Patigas na yung preno mo dyan. Okay, yun lang. God bless. Ride safe everyone.